Ah, so guys, good morning. Ah, another vlog, another day. So meron tayong deliver ngayon. Ah, dito sa Ormin. So bali, ang deliver natin ngayon sa Masaguisi naman. <clears throat> So nagpa-deliver nga pala si Ate Margie sa aking katabi doon. So shout out kay Ate Margie. Ayan, yan, yan po yung papadeliver niya. Bali, medyo malayo-layo pa sa Masaguisi ito eh. So let's go! Ipapasok ang motor? Okay.
Sa mga
Sige sir, salamat.
sa likod po yan, building, sa baba na.
Okay po. Ah, so guys, pasok tayo sa loob. Ito ang school ng Masaguisi National High School. Yan. Ayan guys, nakita na natin si Madam. Okay po. Hello po. two fifty lang Madam ang charge. Ayan, ah. Uh, so guys, na-deliver na natin. So balik na tayo. Uh, pauwi na tayo. So yun guys. Bye bye.